Ang pangit ng mukha oh. Ayan oh. Tingnan niyo yung mukha niya. Oh, parang may dugo. Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Let's go.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
So yun na nga guys. Nandito na tayo ngayon sa ano, ah, tinatawag nilang ano, Barrio, Barrio Bungo. Kung saan ano, merong nagpapakita dito na aswang siya guys sa sa dito sa ilang lugar, ano ang tawag sa kanila, ano, balbal. Pero yung balbal, aswang pa rin yan. Oo, hindi lang patay ang kinakain yan. Pag meron silang mabiktima, kakain din yan ng ano. Yan, makikita nyo yan guys. Malawak tong ano, tong cemetery nila. Meron pa nga dito mga butas-butas. Puntahan, wow. May ano, may gumalaw dun oh. Para may tumakbo dun. Puntahan sana natin dun. Sana mapuntahan natin dun kasi ano, ano ah, nakakatakot din dun puntahan kay kasi kay butas-butas yung mga puntod. So dito tayo dadaan ngayon. Yan guys. Medyo ano tong lugar, nakaka nakakakilabot. Yan oh. Wala nang naglilinis. So ang ano daw, ang naririnig ko ditong kwento mga karilgos no. Inabandon tong cemetery kasi ano, merong na-missing na ano pa lang, mga five days na libing.
Nagtataka sila bakit yung puntod na butas. So yun, ang iba ay nilipat sa ibang ano cemetery kasi nawawala daw yung ano mga bangkay or mga buto. Nawawala daw guys. Kaya yung iba, ito yung nangyari. Kinuha yung ano mga patay ng palaka. So dun banda may nakita tayo. May parang ano, kumalok kumalukuskos. Yan o. Kita pa natin yung damit ng ano, ng yan o. Kita nyo yan guys. Porma ng kabaong. Mga damit. Yan o, may mga bildo. Wow. Parang may nagmamasid. Yan, kita nyo yun naman oh, yung area ng cemetery. Nakakatakot guys. Sobrang ano niya. Sobrang creepy niya tignan. Doon oh. Tignan natin doon oh. Yan oh. Kung may nakita kayo dyan na uh, comment nyo lang. Si itong lugar talaga guys, pinamumugaran ng sinasabi nilang aswang. Yun nga yung sabi nila dito. So mag-ingat tayo kasi ano. Handa. Ayan. Po. Hindi natin namamalayan, baka nandyan lang yan. Kasi balita dito, walang pinipili yung aswang guys. Mapatay o mabuhay. Basta trip ka talaga na saktan yan. Talagang sasaktan ka niyan. Walang pinipili yan. Ano to? Ano kaya to no? Yung mga ganito. Ah, manghiram muna ako ha. Ano? Oh. Narinig ako dun. Parang may ano guys. May tumakbo.
Ano pala yung nilibing dyan, no? Dalawa. Kasi yung picture, oh, dalawang picture. So, tuloy tayo, no? Mag, ano, maglibot dito sa, ano, sementeryong ito. So, huwag tayong mag-alala kasi kumpleto tayo ng ano, buo yung pananalig natin kay God, no? Tanging si God lang yung sandata natin. Wala nang iba pa. So, tuloy tayo, no? Yan yung sinasabi nilang, ano, uh, Diwindi. Sabi nilang Diwindi, guys. Yan, comment kayo sa baba. So, meron nakalagay dyan, no? Babae, female, lalaki. Yan, may naririnig ako, guys. Merong tumatawa. May tumatawa. So, dito, dito natin nakita yung ano, balbal. Diyan. Yan, oh. May tinig naman, oh. May naririnig ako, guys. Talagang ano, dito yung tirahan nila. Kung may nakita kayo, guys, comment nyo na lang. Kasi ano, dito natin yung nakita. So, mag-survey tayo dito kasi dito, dito na, dito natin siya dati nakita, no? Sa lugar to. Uh, uh, wow! Um, uh, uh, wow! Um, uh, uh, wow! Oh my God! Yan, oh. Yan pala yung mukha ng ano, yung balbal, oh. Tignan nyo, guys. I-zoom natin, guys, ha. I-zoom natin, guys. Biglang ano. Ayun, oh. Biglang ano siya, guys. Yan pala yung mukha niya, guys, oh. Oh! God. Yan, guys, oh. Ayan, guys, ang pangit ng mukha, guys. Oh. Yan, oh. Ayan, oh. Nagulat ako dun. Kasi ano, sabi natin, so mag-survey tayo dun. Ayan, oh.
Dito talaga sila nakatira. Meron, meron siguro silang ano dyan, bahay siguro. Wow. Ang pangit ng mukha oh. Ayan oh. Tingnan niyo yung mukha niya. Oh. Parang may dugo. Grabe. Grabe na balbal yan oh. Aswang yan guys. Dito sa pangalan lang nagkaiba. Pero aswang pa rin yan. Walang pili yan. Ayan oh. Yan, takot sa atin yan. Nasaan ba yung kasamahan mo? Ha? Nasaan na yung kasamahan mo? Grabe yan oh. Yan, tutukan natin yan. Yan oh. Grabe. Pangit ng mukha guys. Yan oh. Yan. So, yung kasamahan mo nandito sa gilid ko oh. Nandito. Grabe yan. Yan oh. Yan. Tago guys. Tago. Okay. Yan guys oh. Yan yung balbal oh. Yan, aswang yan guys. Aswang yan guys. Yan oh. Yan. So, kung patayin natin yan, kasi tao rin to eh. Ano lang, nagaan yung balbal. Baka makasuhan tayo nito. Ako pa maging salarin nito. Oh, ang lak. Ayan na, nawala na. Ayan. Nawala na guys. Ang bilis mo naman ah. Ayan, balikan natin dito. Baka nandito. Libutin natin ulit. Ang bilis ah. Wala talaga. Wala guys. Balikan natin ulit. Baka ano. Balik tayo dun. Ah, nandito. Wala talaga. Naku. Ayan na, nawala na. Baka sabihin nyo ha, ano. Di ko yan pinaling. Yan na. Wow. Yan. Baka nandito sa taas. Tingnan nyo nga guys. Ah. Yan, biglang nawala. Saan natin dito? Nandito. Nandito no kasi ano. Yan no.
Yan, grabe to. Biglang nawala agad oh. Oh, oh my God. Ang lakas ng ano no. May mga dahon no. Nandito lang siya sa paligid. Hindi niya kaya yung ano natin dala. Biglang nawala. Comment kayo dyan guys. Nawala guys. Wala talaga. Bilis. Pag ano kasi, paglapitan natin siya, bigla siyang manghihina. Kaya nga sabi ko, ang ano, ang init natin. Ang presensya ko ba, ang init, hindi niya kaya. Para siyang mapapasok pag lumalapit ako. Grabe yun. Biglang nawala. Ano dito yun? Hindi ko na ma, ano, maamoy yung baho niya kasi parang wala na yun dito. Lumayas na. Aswang, huwag ka nang ano dito, tumira. Kasi ano, nadidisturbo mo yung mga residente dito. Kasi daw guys, guys, nawala agad. Biglang nawala. Diyan oh. Inabangan tayo dyan. So tara guys. Hindi na tayo magtatagal dito. Para ano, ano dito lang yun. Comment kayo dyan sa baba. Ayan oh. Yan oh, parang may gumagalaw yung mga dahon. Di, hindi kasi natin makikita siya ng ano. Hindi ko na maamoy. Pero kanina may narinig ako dun. Dun, dun oh. Pinuntahan natin dun. May narinig ako. Yun, comment kayo dyan guys. Meron tayong nakita na. Grabe yun guys. Kaya nga sabi ko guys, ano, nasa sa inyo na yan kasi opinion nyo yan. Wala talaga. Wala na, kumaripas na yun ang takbo.
Wala talaga guys. Oh. Hindi ko na ano. Wala na talaga siya. Umalis na. So yun na nga guys, no. Ah. Comment na lang kayo dyan sa ano, sa ah, baba kung meron kayo nakita. So sana magustuhan nyo to. Ah, paki-share na lang sa ano natin, content, no, mga video natin guys. Ah. Sa mga ano hindi pa nakapag-subscribe dyan, please ano, mag-subscribe kayo sa ano channel ko. Malaking tulong na po yun. Sana magustuhan niyo po yung content ko. Ah, nasa sa inyo na po yung opinion nyo. Sana ano, ma-share na tong video vlog ko. Kasi wala namang mawawala kung mag-subscribe kayo. Yun lang guys, salamat sa inyong lahat. Hindi ko masasabi kung kailan natin babalikan to. Kasi nga, ano, hiniram ko lang yung C P ko. Kasi matagal din tayo hindi nakapag-upload. So yun lang. God bless, pray before matulog. Bye bye guys.